Natutulog ka, isipin mo yung character mo nag-o-auto. Panis. Lordnine lang ang meron niya. What's up, mga kamangyan? Tapos tayo ulit ngayon ng Lordnine. Ay, Lordnine pala. Oh, wow! Wow, wow, wow. What's that? Auto hunt result. We got armor chest. May weapon chest tayo, apat. Lima, actually. And then meron tayo common culture cell. <laughs> Sorry. Sorry. So, ano ba yung nakikita nyo yan? Isa sa mga feature ng Lordnine. You guys will enjoy. Why? Natutulog ka, isipin mo yung character mo nag-o-auto. Panis. Lordnine lang ang meron niya. That's one of the things na mae-enjoy mo pag naglaro ka ng Lordnine. Kasi meron siyang offline mode. Right? May offline mode. Yung iba, say for example, yung Night Cruise, nakakapag-auto hunt din naman siya kahit natutulog ka. Kaya lang hindi offline yun, online yun. Bukas ang PC mo magdamag, bukas ang laptop mo magdamag, bukas ang cellphone mo magdamag. Ngayon, kung malakas ang battery ng laptop or cellphone mo, magdamag yan bukas naglalaro, tatagal yan. Eh, paano kung medyo mahina? So, kailangan mo yung nakasaksak. Imposible namang magigising ka kapag full charge na yan, di ba? Full charge yan, nakasaksak pa rin. Buti kung may feature yung cellphone mo o yung charger niya, no, mo, na once full charge, stop na siya charging. That's okay. Paano kung wala? Dire-diretso yan. Ha? Tendency na masunog yung battery mo, masunog, sumabog yung battery mo, masunog yung bahay mo. <laughs> Kaka-auto hunt. Anyway, that's the worst case scenario, right? Yung mga cellphones naman nowadays, they are all capable of automatic yung charging niya. Once full charge, or once pag sinet mo siya ng halimbawa 80% pa lang, mag-stop na siya ng charging, then that's good. You know? For battery protection kasi yun eh. Kaya may mga cellphone na gano'n. Laptop, I'm not sure kung may gano'n ng laptop. So if wala, ayun nga, magdamag siyang open. Ngayon, kung PC yung gamit mo, magdamag yan nakasaksak. Sunog ang bulsa mo naman dyan. Pambayad mo ng electric bill. Right? Pero ito, balik tayo kay Lordnine. It's best having this feature. Ito, wala akong pangtanda dito sa ano eh. Kasi meron ba ako? Brush.
Ito. Not sure kung kita nyo kasi parang ang liit naman ng brush na to. Pencil lang yun, hindi naman brush yun eh. Ayun. Yellow. Let's try yellow. Napapalitan ba ito? Pencil to, hindi naman brush eh. Hindi yata siya napapalitan. You can change the color though. Yan, yellow. Maybe kita nyo. This, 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 this. Kita nyo ba yan? Muguhit. O, yan, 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 yan. No? Pencil talaga to, hindi talaga to brush. I'm not sure kung kita nyo yan. Pero we'll see pag review ko ng recording. Anyway, once you click that, by the way, this is only available sa, paano ibabalik yung pointer? How am I going back to pointer view? Okay, dito lang ulit. So, pag clinic mo yan, sala. Pag clinic mo yan, ito ang makikita mo. So, as you can see, I still have 2 hours, 55 minutes remaining para dito sa Moon Halo Camp. Alright? So, press and play. Why? Kasi kanina parang naka 6 hours I get ako. Kagabi. Right? Kagabi. Bago kasi ako matulog, I launch it. And then, pag clinic mo itong auto hunt, mamamatay yung laro. It will automatically close. And then, yun na. Nag-auto hunt na siya while offline. And then, pwede ka na matulog. Alright? Which is good. And kung makikita nyo, ito yung mga possible na, ano ba yun? Nabablanko ako. Possible na rewards once you get back. Okay? So, kagaya niya, nakalagay dito, yun ay mastery level 40. Okay, and then, may required combat power siya, 17,500. Actually, matagal ko na ito nakita. Wala pa akong level 40 mastery. Kasi makulit eh. Makulit yung character ko eh. Isipin mo, nilagyan ko siya ng second preset para sa weapon. Nilagyan ko siya ng second preset na ito. Ang tawag niya, crossbow. Akala ko maganda yung nag-switch ka, melee, range, melee, range. Yung pala kung alin yung gamit mo, siya lang yung nagle-level. Sabi ko, patay. Weapon pala yung lumelevel dito, hindi yung character mismo.
So yun, medyo nagkaroon tayo ng leveling sa crossbow. Nag-level 25 tayo, tapos dito, ito ay medyo mataas-taas na level 41. Pero for now, di ko muna siya pinapa-level. Why? Eh, ayoko eh. Gusto ko munang tapusin yung Monster Codex. Eh, yan, kita mo. Buo ko na to. Dalawa, lima. Full na siya. Tapos meron tayo dito. Tatlo, dito. Kompleto na rin to. Meron kasi dito ganyan premium. Yan. Avatar. Avatar skin. So, libre. Tapos mag-level ka pa or magkaka-XP ka pa. Dito sa mga nauna, hindi na ako nag-XP kasi mataas na yung level ko para sa mga monsters na yan eh. So, sa mga sunod, that's where I'm gaining XP na ulit. Ano? Kasi mababa pa. Kasi taas ba naman ang power ko na para sa mga lower level monsters or mobs. All in all, I'm still gaining experience or mastery, weapon mastery. And then, I'm enjoying the game, right? So for those of you na hindi pa nagtatry, I suggest you guys try playing Lordnine. Isa lang talaga yung downside nito, yung fix ng camera angle. Graphics wise, oo, hindi siya kasing stunning nung iba. Pero maganda pa rin. Isipin mo, sa low-end PC ako, may entry-level laptop ako, pero nalalaro ko in a high level, or in a high level. Nalalaro ko in a high settings yung Lordnine. So, you can also install this kahit entry level yung PC niyo. Okay. Ano bang gagawin natin? Mission muna tayo, no? Manguha tayo ng gold. Kailangan natin magpayaman eh. Okay. Kuha lang tayo ng mga gold rewards. Boost na, oh. Di tayo. Dito tayo. Sa temporal peace. Sa level ng relic yan eh. Temporal peace, yan. Consumable, saka na yan. Hindi naman tayo masyado kailangan pa yan. Hindi ko nga ino-auto yun sa akin eh. Tapos, oh, hunt muna tayo.
As simple as that. Makakapaglaro ka. Tapos habang naka-auto hunt yan, oh, pwede nang kumain. Kumain, maglaba. Pwede mo na munang gawin yung mga importanteng bagay na dapat mong gawin. Pag tapos na lahat ng missions mo, balik ka sa game. <laughs> Kasi kailangan mo na siyang kontrolin. Para kumbaga, uutusan mo na yung character. Saan pupunta, anong gagawin? Magda-dungeon ka ba? Magbo-boss hunt ka ba? Diba? Ang masakit nito, yung feed ko sa PC, PSD, ano ba yan? Ang sakit sa mata. Yan, okay. Pero ganyan dapat lagi. Malinaw kahit SD. Kahit standard yung resolution. Anyway, ganyan talaga kapag free. Ayaw mo naman gumastos pa kasi mag-subscribe kasi kayo sa channel ko para magkaroon ako extra income, may pambayad ako dito sa mga tools na to. Hindi naman kasi free ang mga tools na. May mga free features. Oo, pero yeah, kagaya niya. Kakahanap ng libre, hindi ko maipakita sa inyo ng malinaw. <laughs> Anyway, yun lang ang gusto ko ipakita today, yung offline mode. Napakaganda. Kapag mataas na yung level mo, pwede ka nang magpunta sa matataas na itong mga map. Obviously, pagtaas ng level, pagganda ng reward. That's all offline mode. You guys can enjoy this. I'm enjoying this. I've been playing since 1 week after the global launch. <laughs> Pero actually, ngayon ko lang siya na-enjoy. Nung unang i-install ko kasi ito, ano pa ako eh, hype na hype pa ako, or hindi naman hype yung term. Ano bang term doon? Parang lango pa ako sa Night Crows. Ina-enjoy ko pa yung Night Crows nung ilabas ito. So, ngayon ko lang siya na-enjoy kasi may nagbago doon sa Night Crows na nagpa-stuck doon sa character ko. Hindi na ako makapag-usad kasi hindi ako maka-craft ng advancement scroll. Yun, para sa mga naglalaro ng Night Crows, alam nila yan. Pinalitan nila yung recipe, so stuck up yung mga hindi nakapag-advance agad-agad. And isa ako doon. So, nung laruin ko to, inaral ko ulit, naunawaan ko. Supposedly, mas mataas na yung level ko ngayon, kaya lang dati kasi pinipitik-pitik ko lang yung bukas. Lalaro ako isang oras, tigil na. Kukuha lang ako ng ilang quest, tapos daily mission, tigil na. Hindi ko sineseryoso. Pero ngayon, medyo tinututukan ko siya. Yan, nakakahabol-habol. Medyo tumataas-taas na yung combat power ko para dun sa aking level. Una kasi sobrang iwan na iwan.
Anyway, that's all. Napakaganda ng larong ito. Sana install nyo rin. I'm sure mag-enjoy kayo. Let's grow together. Let's level up together. If you have questions how to download it, regarding the tips on ano ba yung kailangan may focus, weapon mastery, armor mastery, ability skills, ano yung mga skills na kailangan mo i-acquire. I can help you with that. Just comment down below ano mga questions nyo about Lordnine. I'm gonna help you and we will grow together. Let's go!